Meron na po kayang petsa kung kailan po formal na pasisinayaan ang flyover na makikita ang simbahan ng kripta?
Sa katotohanan, Army, sasagutin kita. Gumalaw itong ating, oh baby, <laughs> sarap. <laughs> Kaya nga, eh, kanina nga, eh, habang ako'y naglalakad, nagtagal ako eh. Isipin mo, nag-umpisa ako maglakad ng quarter to five. Tapos ako na alas otso bente. Ba, eh, maraming nagpapakuha ng litrato. Napakaganda kasi nung flyover. Baka hindi nyo na naintindihan na yung flyover ay uh, nataon na, nataon. Hindi ito, hindi ito sinadya. Nataon lang. Ay yung pagkaka, yung arkitekto nun eh magaling eh. Uh, ang pangalan niya Marvin. Si, siguro nakita niya yung yung kripta. Nakita niya sa kanan yon kung manggagaling ka sa sa gawin ng S M, nakita niya siguro. Makikita yung pagpanik, makikita mo yung C I C. You will see the school. And then on your left, you will see Lakewood. And then, didiretso ka. Kitang-kita mo yung kagandahan ng simbahan ng lungsod ng Cabanatuan. Um, alam ba niyo, everyday ngayon, bikers, uh, yung iba, nakamotorsiklo, magpapaalam lang ng konti, titingnan nila. Eh kaya lang, tinanong ako kanina, ba't ko raw hindi pinabubuksan? Eh, ayoko pa eh. Sabi ko, <laughs> hindi. Sabihin ko, ayoko pa. Natawa. Natawa yung, natawa yung, yung mga tao at mga bata. Eh, mga bata, eh, hindi, eh, ayan, kanina yan eh. Eh, napakaganda eh. Kasi mo, habang uh, pumapanik ka, hindi,
Yun po siguro yung tinatanong lang lahat, P O J.
hmm,
Meron na po kayang petsa kung kailan po formal na pasisinayaan ang flyover na makikita ang simbahan ng kripta?
Sa katotohanan, Army, sasagutin kita. Hindi ako mayor ng Cabanatuan. Kaya wala akong karapatan na sabihin, buksan. Ang totoo nun, vice mayor ako. Ngayon, ako ay mayor ngayon. Eh, hindi, lumampas yung pagkakataon. Kaya yung pagkakaalis ni Mayor Myca para siya naman magpahinga at maka, makasama, makadaw pampalad yung kanyang mga kapatid. Eh, uh, kanina, eh, hindi ako nagkaroon ng pagkakataon. Hindi ako binigyan ng pagkakataon ng anak ko na makagawa ng milagro. Isipin mo ba naman eh, nung June five, nakalimutan ng lahat ng taong bayan. Yun eh, General Luna Day. Doon pinatay si General Antonio Luna. Ano ba, Army? Nakabihis na ako. Gandang lalaki ko na. Oh, baby. Ay, buhay. Gandang lalaki ko na. Aba? Biglang sabi sa akin, ang official leave ko ay alas singko, alas dos media ng hapon. Kaya alas dos media ka pa ng hapon, <laughs> magiging mayor. Ayun. Kaya nung alas dos media ng hapon, ay uh, nakakatuwa. Uh, ako'y nag-mayor muli at ako'y nasiyahan. Ayan yung June five, uh, the hundred twenty-sixth death anniversary of our hero, my hero, General Antonio Luna, because he's one of those uh, generals, bayani ng Pilipinas, na walang nakapagsambit ng tunay at totoo na kalagayan ng Pilipinas nung, at walang nagkalakas ng loob. Walang nakapagsambit na ang kalagayan ng Pilipinas ay talagang bata-bata pa at murang-mura pa doon sa ating quest for freedom. Ah, English yun, ha? Ah, kita mo, Army? Practicing, man. I am practicing, baby.
Ano po ba pakiramdam, P O J, ng isang acting mayor? Ah, kayo po'y nagbanggit doon sa atin pong sesyon noong ah, nag-present po ah, sa Sanggunian ang ah, Mayor's Office. Sabi niyo po baka ito na yata yung huli kong pag-a-acting mayor. May pagkakaiba po ba doon sa mga nauna pa ninyo na pagiging acting mayor? Kasi kami po, ah, excited na rin po kaming alamin ano kaya yung magiging pagbabago ngayon kasi ah, may bago na po kayong posisyon, panibagong posisyon na hahawakan.
E de magkita man tayo, Puro pagtulong na lang sa Cabanatuan, sa Santa Rosa, sa Natividad, sa Bongabong, sa Palayan, sa Gabaldon at sa Laur. Yun na lang ang nasa isip ko. Dahil ang isang kongresista ay um, a congressman has a mandated duty by law. Ayun eh, English ha. Eh, di, nagugulat ka. Has a mandated duty by law to be a member of all the Development Council, even if Development Council ng barangay. Badak, no? Barangay Development Council. So, um, ako'y pwede kong makisali, eh masipag naman ako. two twenty-two barangay lang naman yan. Kung yung Nueva Ecija, eh, eight forty ang mahigit lang, eh, kayang-kaya ko rin yun. Dahil um, ako'y makikipanayam sa kanila, aalamin ko yung problema nila. At, uh, at sa abot ng aking makakaya, ay aking uh, ilalagay sa ayos yung pangangailangan, no? So, ng bawat barangay. Eh, alam naman, alam mo, uh, every location, every location in any part of the country, may kanya-kanyang problema yan. Hindi porke magkaratig barangay, parehas ang problema. Alam ni Roy yan eh. Alam ni Attorney Villar yan. Wala na nga akong maiturong matanda. Kaya, <laughs> wala na akong maituro, Roy, na matanda. Eh, alam na alam naman niyo yan na yan ay napaka-importante dahil kasi ang pinag-uusapan ay yung kinabukasan ng lahat ng mga taong nasa barangay. No? So, pagka uh, hindi ka nagsipag, hindi ka nagpunta sa mga barangay, at hindi ka, uh, kung hindi mo kaya, meron kang representante ro sa barangay. Uh, huwag lang sila magkakagalit dahil kasi nga, yung iba, yung pala ay merong kagustuhan maging kapitan. Sisip-sip ngayon sa congressman, sasabihin sa congressman eh, uh, gawin mo akong representante ng Development Council ng barangay. Eh, yung pala, lalabanan na yung kapitan. Doon ka dapat. Kasi doon nga pupunta at babalik ka sa salita ni General Antonio Luna, bayan o sarili. Doon ka babalik. Kasi Kung ang iintindihin nung ilalagay mo na uh, representante mo sa barangay at hindi ka makakapunta sa Development Council nung naturang barangay na yon, nung araw na dapat sila mag-Development uh, Council, no? Pag-uusapan nila yung problema at paano nila ayusin yung barangay nila. Eh, kung ang na-assign mo eh may sariling agenda at yung agenda na yon eh maging kapitan ng barangay o maging konsehal ng barangay, hindi ka na sumusunod sa alituntunin nung iyong bayani uh, na sinasabi. Ano ba unahin mo? What, what will come first? Will it be your self-interest? Yun ang sabi, bayan o sarili. Or will it be the interest of the people that you serve? So, yun lang sinasabi ni General Antonio Luna, who was, uh, unfortunately, he was murdered here. Sa Tagalog ay pinaslang siya dito sa atin sa Cabanatuan City. So, yun, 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 Army. Kaya nga, may,
Kong Jay, may isang tanong pa po na nabubuo sa mga isipan ng inyo pang mga manonood. Dahil daw po kaya magiging busy na kayo sa Congress, meron pa rin daw po kayang D W J J tuwing Sabado?
siyempre, mawawala ba yan?
Bukod po doon, makikita pa rin daw po kaya nila kayo na naglalakad at nakikipag-usap sa mga uh, kabarangay sa Cabanatuan or sa ibang lugar na rin po kayo makikitang maglalakad?
Ah, hindi. Uh, you have to really, kasi, ang natutunan ko bilang mayor ng lungsod ng Cabanatuan, if um, you should be very close to the people that you serve. At abot tanaw ka, abot tanaw ka, abot kamay ka pa. Ha? Ikaw ay simpleng tao na magsisilbi sa kanila. Yung bang kamukha kahapon, pagkagaling ko Biyernes trese kahapon, normally hindi ako lumalabas. Hindi ako dumaan sa Plaza Lucero. At uh, may misa, hindi ako umabot sa misa. Pero doon ako sa Plaza Lucero, naglakad-lakad ng konti. At uh, makikita mo yung mga tao. You will see them, lapit lang lang, lapit. Uh, gusto ka lang makamayan, gusto ka lang mahawakan, gusto ka mahipo. Meron pang isang Mag uh, lola na tiga-Kalikid, eh, nagpasalamat sa akin at uh, certified public accountant na. Um, the granddaughter was my scholar, is my scholar, and uh, she has passed. She has passed the uh, C P A uh, accounting board exam. So I was so happy. Mm, at natutuwa ako, hindi sila hindi sila mayaman. Nandun lang sila sa habang hinihintay nila yung susunod na misa, ay uh, meron silang baon na konti lang doon. Magpapasalamat lang sila sa Panginoon Diyos at sasabihin nila sa Panginoon Diyos siguro, thank you na binigyan niyo ng pagkakataon yung aking apo. At nakita ko nung matanda, ang sabi nung matanda, kung hindi ka naging instrumento ng Panginoon, eh hindi ka naman, hindi ka naman siguro, hindi ko naman siguro napagtapos itong naturang batang ito. So, ganun kalapit eh.
Nakakatuwa po, P O J, dahil, ay, Kong J, dahil kahapon po ay ako rin ay naging saksi kung paano po naging malapit sa inyo ang mga tao ng Cabanatuan habang kayo po ay naglalakad sa palibot ng compound ng uh, Cabanatuan L G U, mapabata, mapamatanda, habang kayo po ay umiikot ay may lumalapit, nagmamano, nakikipag-usap, umaakbay, kumakamay sa inyo na mga tao na may mga transaksyon o business sa at pumunta po ng uh, L G U Cabanatuan. So nakakatuwa po na lahat po sila ay gustong-gusto na kayo po ay ma- makita, makaselfie, maka, mapag-groupie, at uh, natutuwa lang po na lumapit sa inyo. Talaga pong yung closeness po nila, hindi po uh, sila naaalangan, hindi po sila, napakaluwag po ng kalooban nila na lapitan po kayo at kausapin.
Yun ang natutunan ko buhat nung ako'y bata. Sabi ng mga magulang ko, mas mainam na yung mapagkumbaba kaysa sa hindi ka malapitan, mahirap kang kausapin, um, hindi ka abot kamay, hindi ka abot tanaw. Kahit hindi ka nasa politika eh. Kung doktor ka, uh, kung abogado ka, at uh, kaugali ka ni Edwin, hindi makakasundo yun. Kamukha ni Doc Nino, pag uh, uh, ang kagalingan ng Doc Nino, nakikipag-inuman to sa Makipag-inuman to sa mga security guard, de malalapit siya ron. Eh, kamukha ni Arnold, under desire, doon sa dalawang asawa, isa sa Sumacab Norte, isa sa Talipapa. Uh, eh de kaliwa at kanan ng punta. So, wala akong magagawa doon.
Uh, excuse me po, Kong Jay. Rated P G daw po tayo.
Ay, rated P G pala.
Sa, sa wakas, lumabas din ang katotohanan.
Oh my goodness.
<laughs> Balik po tayo sa uh, pinag-uusapan. So, kumbaga nga po, nakakatuwa dahil yung mga tao ramdam po, naramdam nyo sila. Kumbaga po, naiintindihan nyo ang saloobin ng mga tao.
Galing titira eh.
Gayon din po, alam nila na alam nyo, kayo po yung uh, isang ikinatawan at nalalaman kung ano po yung hinaing ng sambayanan.
Yes, uh, actually, uh, yung iba nga, <laughs> pag nakikita ko, ay, uh, when the common people see me, I mean, uh, sabihin sa uh, apon dala, the grandchild that they have uh, with them, sabihin, mano ka kay Lolo, you pay your, your respects. And yung iba, halik, yung iba, uh, dahil nakita ko nagsayaw, magsasayaw pa. Nag, uh, eh, si Francis nung nakaraan. Kaya ito nagkasakit eh. Akala ko hindi na mabubuhay ito. Oh, akala ko hindi na mabubuhay. Paano? Tuwing, uh, tuwing nakakaanim na barangay kami sa pinupuntahan, eh, two twenty-two barangay yon. Eh, sa pangalawa at kalahating barangay pa lang, lasing na si Nino. Eh, si Francis ngayon, ang tigapunas. Kaya lang, yung natitira ninyong alak, <laughs> ay, yun ang iniinom naman ni Francis at naawa kay Nino. Ang nangyari tuloy kay Francis, siya ang tinamaan. Kaya,
Tingin ko po, Kong Jay, isang game changer din yung nangyari na yon itong nakaraang eleksyon na nakita po ng sambayanang Pilipino na hindi lang po pala kayo magaling magsalita at maging uh, statesman, kayo rin po ay magaling sumayaw. Kumbaga, nagulat po silang lahat dahil mayroon pa rin po pala kayong itinatago na nakita nilang lahat na talento.
Turo ni Doc.
turo ni Doc daw. Sinong Doc, uh, Roy? Sinong Doc, Roy, ang tumuro? Nagturo, Roy.
Yung mga binabanggit ni Doktora na yan, eh, sa matagal at mahabang panahon, yan ang mga inani mula sa punla ng mabuting pakikisama at pakikipagkapwa.
Mahabang panahon niya, kaya hindi natatakot si P O J, si Kong J, na matitigatig siya nitong nakaraang laban nito.
Hindi po kasi ito ang kinang lahat ng mga tao eh. Meron pong tawag dun eh, charisma po ba yun? May something po eh. Ano po ba yung parang aura na yon na talagang nilalapitan siya, magaan ang loob ng tao sa kanya?
Parang gayuma, ano?
Ay nako, gayuma pala.